Hi guys, dapat malaman nyo ito, lalo't lalo na sa inyong mga followers. Kasi guys, dati ako, mayroon akong isang video nagba-viral nung nakaraang taon. Kaso nahinto lang ako sa pag-upload kasi yun nga, sa may kadahilanan tayo, parating busy. So, hindi ko pala alam yung mga followers ko pala dati ay nagtatanong sa akin at nagre-request kung paano gumawa ng reels or paano magpaparami ng views. So ito guys, hindi ko alam ang mga message nila. Kasi mayroon namang message na pumapasok sa akin at nababasa ko, yun ang nare-replyan ko. Pero kadalasan guys, yung mga message pala na mga followers ko ay madalas karamihan ay nandoon nalagay sa spam. So ito guys, sundan nyo. Baka hindi nyo rin alam na nagmi-message na pala yung mga followers nyo. So ngayon, hindi nyo alam na nagmi-message, tapos hindi nyo na-replyan, baka isipin ng followers nyo na dinididman nyo lang sila. So ito guys, mahalaga. Sundan nyo ang video na ito kasi ituturo ko sa inyo kung saan makikita yung mga nagmi-message sa atin ng mga followers. So ito guys, buksan natin ang Messenger guys. Pagkatapos mabuksan ang Messenger, punta tayo dito sa chat natin. Dito sa tatlong guhit, click po natin yan. Pagkatapos, hanapin po natin ang message request. May message request dyan, click po natin. So dito guys, makikita natin ang You Me Know. Dito guys, akala ko dito ko lang makikita kapag yung mga followers ko ay nagmi-message sa akin o nagtatanong. Hindi ko pala ito napapansin guys, yung spam. So noong nakaraang taon ay mayroon akong isang video na nag-viral. So hindi ko pala alam guys, yung iba pala nagtatanong. So ngayon ko lang nalaman tong taon na to na ang mga message pala dati ng followers ko ay dito napunta sa spam. Marami ito guys, yung iba na delete ko na, yung hindi nagre-reels. So ito guys, oh. Since July 3, 2023 pa ito guys, yung nakaraang taon. 2023 pa itong taon na to guys. Ngayon ko lang napansin na nagmi-message pala sila sa akin noon. So ito yung mga katanungan nila kay Idal Mendoza. Good evening kuya, pwede turuan kung paano dumami views. So yan guys, hindi ko talaga alam guys na nagmi-message pala sila sa akin. Kung kayo baguhan pa lang kayo guys at mayroong nag-viral sa inyo ng mga video, dapat I-double check nyo ang inyong messenger guys. Punta lang kayo sa inyong messenger, tapos tatlong dot sa taas, tapos message request, tapos itong spam, click nyo yan lang guys. Pag na-click nyo yan, dyan yung makikita na yung mga followers nyo pala ay nagtatanong na sa inyo, pero hindi mo napapansin kasi sa spam po pumapasok yung mga message nila. Hindi mo talaga napapansin yan. So kailangan i-double check mo, baka marami na yung nagtatanong sa iyo dyan pero hindi mo alam. So guys, sundan nyo lang ito. So yun na guys, no. So pasensya talaga sa aking mga followers na hindi ko na-replyan noon. Kasi hindi ko talaga alam dati pa nung baguhan pa ako. So ngayon lang ako nagsaliksik sa aking messenger. So sa inyong mga baguhan, dapat alam nyo na at gagawin nyo na yun. Kasi baka hindi nyo alam, puno na pala yan at marami na palang nagmi-message sa inyo. Tapos hindi tumutunog yung messenger notification nyo kasi andoon sa spam nalagay. So yan lang guys, follow for more.